Bihira ka lang makapunta sa poblasyon.
Hmm,
Oo. Smile, smile. Anong kwentong Tagbanua ang na alam mo? May alam kang kwentong Tagbanua? Nakwentuhan ka ni lola mo?
Lolo niya.
Lolo mo?
Yung lola niya, matanda na rin. Pero pag ganyan mga matanda na, mayroon na yung kwento. Yung sinauna pang mga ano. Kaya lang, yung nauna na, ano, parang ano rin sila.
Sali ka. Sali ka.
Maglaba ka mo.
Sige. Kwento lang. Kwentuhan mo ako. Anong ginagawa ninyo sa school ni Ma'am Christy? Anong pinag-aralan niyo?
Day, ikaw, day.
Ayaw niyo magsagot?
Hindi man yan talaga nag-aano sa school.
Siya, hindi ka pasok lagi?
Mm.
Eh, mag-graduate na rin siya. Ginapasalan siya ni Ma'am Christy. Mag-grade two ka na.
Wah. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan. Hindi ka dyan baba.
Mahulog kayong dalawa ha. Huwag na magpataas. Dito lang kayo maglaro sa lupa. Huwag na dyan. Kasi pag mahulog, mabali ang buto.
Ikaw po. Mag, dapat mag-akyat ako dyan eh. Parang baboy ako. Eh, mga tao kapapangit day eh. Itong bahay. Ito bata. Basahin mo yan. Hindi ko ito kayang basahin sa aklat.
A, C, C, so, so.
Ako marunong eh. Sa sisiso bayan.
La, li, li, lolo.
Ito yung, ito yung maganda, ito. Ito yung mata, mapayat eh.
La. Ting, ting, ba din? Hello.
Dahil magkuha ka nga ng ano doon, huwag ka na dyan.
Bad.
Ito, si
Si. Ria.
Prinsesa.
Tingnan mo din, prinsesa na siya. Ginawa, ayan. Aduy, katul na. Yung nag... Eh!
Yan, kabigiraan pang mihan.
Adoy.
Ah, sige, basa na tayo. May picture, di ba? Ah, yan.
Ayan na yung aking prinsesa.
Hmm.
Mm.
So, balay nito nga hindi un.
Hinihingi ito eh.
Ano yan? Anong tawag?
Prinsesa.
Tapos nagtak.
Tapos mga Tagbanua.